Alam mo ba, hinihintay pala ni Kim Chiu ang proposal ni Xian Lim dahil 12 years na sila, ngunit parang walang plano si Xian at hindi daw niya priority iyon kaya sila naghiwalay. Ayon ito sa nakuhang source ni Ogie Diaz, ayon pa sa source na wala umanong third party. Dagdag pa niya na 2 buwan na daw hiwalay ang dalawa pero hindi nila maamin lalo na si Kim dahil pinoproseso niya pa ito. Sinabi din ni Ogie na hintayin na lang ang kumpirmasyon ng KimXi ukol sa isyong ito. Alam mo ba, na hiniling ni Sharon Cuneta sa mga fans na tigilan na ang paglilink sa kanya sa ex-husband na si Gabby Concepcion. Matapos kasi ang naganap na concert nila ni Gabby ay patuloy daw silang tinutukso sa isa't isa ng mga ito. Sa kanyang Instagram post ay nilinaw niya na magkatrabaho lang ang tinginan nila, dagdag pa niya na matapos nga ang concert ay wala na silang contact pa sa isa't isa. Naiintindihan naman daw ni Ate Shawie na gusto ng mga fans na magbalikan sila pero matagal na daw natapos ang relasyon nila noong 1987 pa. Inamin din niya sa mga fans na ang huling concert niya kasama si Gabby ay last na at ginawa lang daw nila iyon para sa mga fans. Alam mo ba, na ibinida ni Jinkee Pacquiao ang bagong mansion nila na nagkakahalaga ng mahigit 2 billion pesos na ipinagawa nila ni Manny sa GenSan. Ayon nga kay Jinkee na ito ang pinakamalaking mansion na naipagawa nila kaya naman ibinida niya ito sa kanyang Instagram na may caption na "House Dedication." Ayon naman sa ilang kaanak na pumunta ay sinabing parang hotel na sa laki ang mansion at napakaganda talaga. Madami namang netizens ang napawaw dahil sa laki at mahal ng kanilang mansion.